Kuya, maglalakad tayo na naman, hapon na naman. Parang huling hapon dito sa Bora. Magpunta kaming Station 1. At yan, panoorin nyo lang to para parang feeling nyo kayo na rin ang naglalakad dito. Pagka pinanonood nyo to. Parang naglalakad na rin kayo dito sa Boracay. Kaya anong station na ba tayo? Anong station na ba tayo? Station 1 na to. O, nasa Station 1 na ron. Di ko kasi alam kung ano yung parang boundary. Naku, Station 1 and 2, 3, ganyan. Hindi ko alam kaya yun. Ang nakatulog. O, di ba? Kaya sabi ko panoorin niyo lang itong video na to eh. Puta. Parang kasama na namin kayo sa aming tour dito sa Boracay. Ano yung mga nakikita ko dito, makikita nyo rin sa video na to. At kung saan nakatapat ang aking mata, doon nakatapat ito camera. Tulad niyan. May mga tawag dyan. Army Navy. Sa kung saan nakatutok ito camera ng aking cellphone, doon ako nakatingin. Kaya yung kaninang nakita nyo, <laughs> doon ako nakatingin. No, Seafoods Restaurant. The Muse. So yan, medyo grabe pang init na.
Dahil may pupuntahan kaming view. Kanya na nawala tuloy ako. May pupuntahan kaming bibili ng minatamis. <laughs> Tingnan niyo kung ano yung minatamis na bibili ng aking kasama. Beach that. Let's go! Gusto po de. Bayanos. What barbecue? What? Soy son. So yan, mga naghihintay, wag ko hinihintay nila. Saan pa? Naghihintay yata ito mga kasiklat ng tren. Di ko alam kung saan sila papunta. Ito story, dati kumain kami dito. Libre dinner. Oo, tama, libre dinner dyan. Kasi meron silang ipe-present sa'yo, kaya libre. Yun. So, dito na tao. Don Macchiatos. So, nandito muna. So yun, nandito na pala kami. So, saan bibili rin kasama? Tara, pasok tayo. Ay, ba to? Ito pala, Jonas. Good. Shit. Ito mo to. Sila to Jonas Fruit Shake na to. Kaya pinuntahan na. Kailangan, coffee service, paluto, yan. Pero kung ano, tawag dun sa atin, ano? Basta, nakalimutan ko na. Kami may talalapit. Titignan lang na.
The lobster. Shrimp. Scallops.